Hello guys, good evening. Let's eat dinner. Eat, let's eat dinner guys. Let's eat. So, meron ako ditong rice. Konting rice lang guys. Konting lang, konting konti lang. Konting rice lang yan guys. And then, uh, meron tayong, we have uh, dinakdakan. Ginawa ko to kanina guys. Kasi maraming sumobrang uh, inihaw na pork chop last night. So, ginawa ko siyang dinakdakan. So, ito yung ulam natin ngayong gabi guys. Then, meron akong toyo sa usawan dito sa gilid. And we have, gumawa rin ako ng pickles, pickled, pickled, pickles, pipino, cucumber. So, okay. Let's eat guys. Anong ulam nyo guys? Anong ulam natin ngayong gabi? Dinakdakan. Tapos partneran mo ng toyo na may lemon juice. Oh. Okay. Wala si Mike guys, nasa West Virginia. And then, pupunta siya ng Kentucky. So, three days or four days siyang wala. So, ako lang muna ngayon. Solo, solo. Mm. Dinakdakan. Ginawa ko kanina. Actually, ito rin yung lunch ko kanina. <laughs> So, hindi na ako magluluto. Ang dami kong ginawa, ang dami kong nagawang dinakdakan eh. So, tingin ko meron akong ulam hanggang bukas. Oo, mga hanggang bukas na yung ulam ko nito.
Guys, anong temperature dyan sa Pilipinas ngayon? Sobrang init na ba? Dito kasi medyo malamig pa din. Minsan, nasa twenty-five degree, twenty-six, but still, uh, kung sa Pilipinas, medyo mas okay-okay pa yan, malamig-lamig pa yan. Di ba? Pipino. Pantanggal umay. Kamusta naman ang Holy Week nyo, guys? Yeah. Kamusta ang Holy Week natin dyan sa Pilipinas? Dito, hindi siya big deal, guys. Parang ewan lang. Parang wala. I don't know. Baka dito lang sa state namin na ganun, na hindi big deal. Ang anghang. Ah. Okay. Uh, yarin ko na tong uh, dinner natin, guys. Tapos mag magbo-movie marathon tayo. Manonood ako ng Jujutsu. And uh, titignan ko kung may bagong episode na ng One Piece sa Netflix. Okay? Bye-bye!